Kumusta mga chong? Ayan na po ang progress ng ating motor. Napalitan na natin ay engine support. Napadiretso na yung T-post. Palitan ko na yung shock. Yung disc. Harap. Yung kaha niya wala pa. Okay, ayan. Tapos ito pa rin dumadating. Pansamantala lang yan. Tapos diretso na siya. Hindi na siya tagilid. Ayan. Ang ikakabit ko ngayon is yung side stand tsaka center stand. Okay mga chong, let's go. Yun. Tanggal na. Ganun lang siya kasimple. Yun. Ganun ulit. Ito muna una. Ayan. Yan natin konting grasa to. Ayan. Okay, padali lang. Okay. Kaya natin ito papalitan. Kasi ito, tsaka pumasok siya sa loob. Kapag pasok siya. So dapat ito nakalayo. Okay. Okay, since magkaiba tong ating center stand, kaibang set, parehas lang ng taas. Ang pagkakaiba nung sa NMAX V3 na Turbo Techmax, nandito yung sa stopper, ilagay ng stopper. Yung sa non-turbo nandito. Parehas lang sila ng ano. Okay? Dito lang sila nagkaiba sa lagayan ng goma. So no choice, ito muna gagamitin natin. Pinturahan ko na lang. Tapos baba natin center stand. Kung ano yung tsura. Tatama siya dito. Uy. Tumatama. So ibig sabihin, kailangan ko siyang i-bend. I-bend ng konti. Tumatama. Okay, kinabit ko pa rin yung pang non-standard. Pinabasan ko na lang yung pinaka-stopper niya. Sa iba kasi siya tumatama. Pero okay lang. Banat na banat <laughs> na yung spring, oh. Sobrang banat ng spring niya. Okay, pag naka-center stand.
Tumaas ng konti. Pero okay lang. Ayun. Then, bago na rin center spring. Kaya binalik ko yung sa non-standard, yung sa standard na center stand. Tumatama kasi dun sa ating cover. Ayan. Ayun. Okay. Malayo. At least, yan yung tamang layo niya. Talaga sa clearance. Ayan. So, ikakabit ko na yung ano. Katulad lang din ng nung nasa video, ganun lang din. Tapos bili kayo nito. Pantanggal ng pin. Napaka gandang tools nito. Hindi kayo mahihirapan. Naka side stand pala. Yun. Nabawasan. Okay. Hello mga chong. Salamat. RS.